Ay, naka-live na siya.
Mayong aga, Disyembre disisiyete, dos mil beintiuno, Biyernes. Sa muna yung mga survivors ng bagyong Odette. Number one, ari siya, nawasak ang balay niya sa itim, pero maputi. Data, taga tagpalamati sa Radyo Baskugan, ari na guba man ang balay ni Jason. So ari subong, evacuation center nila sa Puro four mo na ding balay ni Marco.
Ara naman, oh.
Ari si Madam Sara, nawasak ang balay niya.
Ay,
Buligan niya sa mga kababayan. Ay, hindi ka gusto ha?
I need your help.
Ay, hindi ka, hindi ka na lang. Ay,
Sige, kami lang yan, ano?
humihingi siya ng tulong mga, kap- mga kababayan natin dyan sa buong Pilipinas.
Kami lang dan. Humingi ako ng tulong kasi yung bahay ko natamaan ng bagyo.
Natamaan siya ng bagyo, nawasak yung bahay niya dyan, dyan sa labas.
Kaya wala kay mortality.
Ito din, oh, kasama din sila.
Ang balay kay na kay mortality.
Ayun, tingnan mo.
Kaya hindi bubong lang nakauma.
May mga anak, nawala yung bahay nila.
Balay namon sa umay nawasak ito. Rumpat.
Biktima ng bagyong Odette. So sa gustong tumulong, tumulong
Judith.
Damage kidaan na building na.
na kayo. Salamat, salamat. Maraming salamat.
Isa lang pa na sa may babaw sa.